Magandang gabi, guys. Dito tayo. Burger, the White Lady. Ayan, meron pa dito. Burger, ayan, burger. Ayan, burger. Ito tayo ngayon sa Commerce Street. Commerce Street. Ayan. Biyahe tayo ng seven five five. Tagal din ako hindi nakabalik dito eh. Sa Commerce Street. Hmm. Biyahe tayo ng seven five five. Oh. Tagal din ako nakapunta dito. Yung dala nating bus. A D L. Lane. Uh, ito dati yung biyahe namin.